Pinag-agawan talaga yan, oh. Sulit. Diyan ang lahat ng sustansya. Magandang araw mga kababayan. Mayroon tayong isda na lumulubo. Yung tawag sa amin ito ay karatungan o musi.
Hindi ba nakakalason, Kuys Dan?
Nakakalason ito yung pag nakain natin yung biyod. Kasi naasawan siya ng butiti. Linisan natin mga kababayan itong isdang lumulubo. Bakit naman tayo matatakot pag napakasarap. Pag may bihod, tapon nyo na agad, huwag nyo nang lutuin. Napakadelikado yan. Paparami yung mga butiti, naasawan yung mga karatungan. Ayun mga kababayan, lumabas na yung mga tayo. Yan ang pinakamalinamnam. Sarap talaga sa gata. Yan. Sige mga kababayan, laki ng atayo. Ayun o, pinag-agawan talaga yan o. Napakilinamnam niyan. <laughs> Ito naman mga kababayan yung nagpapalubo. Ito. Ah. Oh. Sulit. Ang paborito ng Pilipino. Oh. <laughs> Yan. Parang waterfalls. Sulit. Malinis na. Ipaluto natin kay Kuys Dagz.
Ihanda natin ating rekado para sa ating ginataan. Sibuyas. Sili, tatanggalin lang natin ng dulo. Hindi ito mawawala. Pangpabango ng ating ginataan. Okay na.
Munting mantika lang mga kababayan. Lagay na natin yung ating mga rekado. Sili, bawang, lahat na. Sabayin natin yung sili para kagatanghang na mga kababayan. Para mamuot na kagad yung tanglad, isasama na rin natin sa gisa yan. Yung ating karatungan. Kamukhang kamukha talaga ng butite. Ilagay na natin. Grabe kalaman, oh. Kita niyo yung ulo niyan. Yung mata yan, paborito ko yan. Yan. Ito naman yung atay. Mamaya natin ito ilalagay kapag kumukulo na yung gata para talagang buong buo at saka medyo fresh-fresh pa siya pag kinain natin. Konting suka. Grabe yung laman, oh. Yung ulo, yung mata niya nagputi na talaga, oh. Sarap sipsipin yan. Balik rin natin para mamuot yung suka dun sa pinakalaman sa ilalim.
Yan yung masarap, may kasamang kamay.
<laughs> Nandyan ang lahat ng sustansya. Ah, ng gata.
Ah, grabe karaming gata. Latik-latik talaga yan.
Talaga.
Yan o. Para mamut na kaagad yung alat sa katawan ng ating karatungan. Pwede na natin ilagay yung ating atay, ano? Pinag-aagawan yan, mga kababayan. Dahil kumukulo na yung ating gata, lagay na rin natin to. Hindi na yan madudurog, yan o. Ah, pesto ka dyan. Ito pa yung isa oh, dalawang malalaki. Grabe kalalaki niyan. Yan ang pinakamalinamnam, mga kababayan. Pinagkakaguluhan yan, lalo sa mga pesta-pesta. Ah, tingnan nyo naman yung gata oh. Nagalatik-latik na. Atay na lang yung inantay natin maluto dyan. Grabe nakabango. Parang latik na. Oh. Yan. Ah. Busong sa kanin yung mantika.
Yan talaga.
Grabe.
Grabe ano.
Para siyang ano.
Yung atay.
Ay, diyan pala nag...
Kain tayo mga kababayan.
Ayan no.
Sige Lord. Kain tayo.
Ito yung mga kabayan.
Kain na. Grabe. Buo pa yung ano. Buong buo pa. Tingnan nyo naman yung atay niya, no?
Atay.
Ah. Grabe kalinamnam mo. Atay.
Makagat talaga yung anghang.
Grabe.
Sarap, pinakabunto to. Kung tayo pakalaman.
Yung galamay-galamay niya mga kabayan, no?
Tapos atay, kagat anghang talaga.
Ano yung ilalim mo mga kababayan, no? Grabe kagat anghang. Yung mata, oh.
Tikman natin yung atay mga kabayan, no? Oh. Pipitas tayo. Oh. Ah, solid. Hindi namnam.
Tapos ulo. Yung pinakapangapanga niya mga kabayan.
Grabe yung laman niya sa ribs, oh.
Muot talaga yung linamnam. Grabe ka yung kagatang niya. Sakto lang.
Napapaluwa-luwang ako sa anghang. Sarap.
Tapos yung gata pumasok talaga sa laman.
Umata mga kabayan, no? Nanonood talaga sa mata yung ano. Anghang.
Ay, matay na puti-puti oh. Grabe ka linamnam ng mata. Talaga. Grabe ka kapal na naman. Isang dakot ng kanin plus isang malaking atay. Ang sapak. Grabe ka sarap.
Kapag wala ng sabaw sa kanin mga kababayan, kuha naman tayo dito.
Ayan talaga. Gamantika talaga.
Sa mantika.
Grabe ka taba.
Saw-saw. Sulit.